Aming probinsya. May aradong bitbit ang magsasaka. May bulang napakaganda. May aling nasasakay sa kalesa. May duyang nakatali sa puno. May lumang eskwelahan. May naglaro ng football sa bakuran. May tumugtog ng gitara. May naglaro ng holen. May mag-ibon na palipat-lipat sa sanga ng mga puno. May malaki makulay ng jeep. May tandang kalabaw. May taniman ng langka sa mais At mais.
At mais.
May mataas ng puno sa niyog.
Ng
Ng niyog. May Santo Niño sa altar. May lolang nagtitinda ng angga. Ang
Manganga.
May antong Antigong orasan sa ospital.
Anti.
May Pilipinang bandera. Bandera. May malaking aquarium sa plaza. May rebulto ng Rizal sa munisipyo. May mababang nagong Babagango sampagita sa hardin.
Mababango.
Sampagita? Sa hardin. May malako ng taho. May ang upuan para sa mga nagpapahinga. May naglaro ng volleyball. May malaking watawat sa park. May mga batang tumutugtog ng xylophone.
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 May yunggit din sa aming gubat sa zigzag ang dadaanan kung gusto mong pasyalan. Ito ang magagandang makita sa aming probinsya. Sa inyo, ano naman ang makikita?